Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa dalawang pagbasa na ating napakinggan para sa linggong ito, may isang sakit na nabanggit. Iyon ay walang iba kung hindi ang sakit na ketong. Isang sakit na masasabi natin sa napakahabang panahon, hindi natagpuan ng lunas o kagalingan. Dahil mapapansin nyo, ayon sa unang pagbasa, panahon pa ni Moises at ni Aaron, may nabanggit na na sakit na ketong. At matapos ang mahabang panahon, tinutukoy natin dito, libong taon bago dumating si Jesus, meron pa ring sakit na ketong at ito ay nabanggit sa Ebanghelyo. Maging sa panahon natin ngayon, hindi nawawala pa rin ang sakit na iyan. Ang kaibahan lang, nakahanap na tayo ng lunas at kagalingan. Kaya naman, magandang pagnilayan at tuklasin, ano nga ba ang pinagdadaanan ng isang taong tinamaan ng sakit na ketong? Bakit gano'n na lamang ang ating narinig sa mga pagbasa kung paano sila itinuturing? Ng kapanahunan ni Moises at narinig natin sa unang pagbasa, itinakda. Kapag ang isang tao tinamaan ng sakit na ketong, ang taong iyon ay inilalayo sa karamihan upang hindi na makahawa. Sa Pilipinas, marahil alam ito ng marami pa sa atin ngayon, dumating ang panahon na nagtakda ang pamahalaan ng isang lugar, ng isang isla sa Palawan, ang pangalan ay Culion, kung saan ang sino mang magkaroon ng sakit na ito, doon maipapadala. Yamang walang lunas at para hindi ka na makahawa pa sa iba, pinagsama-sama doon ang lahat ng mga may sakit.
Sa ganitong kalagayan, makikita agad natin ang isang pagdurusa ng may sakit na ketong. Ang pagdurusang iyon ay ang tinatawag na isolation. O masasabi natin na wala sa kanila ang tinatawag na sense of community o belongingness. Bakit? Dahil ipagpalagay na natin, isang kapamilya natin tinamaan ng sakit na ketong, yamang ito ay walang lunas at nakakahawa. Kailanman hindi niya na mayayakap ang kanyang mahal sa buhay. Yun man ay kanyang asawa, yun man ay kanyang mga anak, yun man ay kanyang mga magulang, yun man ay kanyang mga kapatid. Dahil ilalayo siya upang hindi makahawa. Kaya napakalungkot ng pinagdaraanan ng isang may sakit na ketong. Dahil mula sa malayo, matatanaw mo ang iyong mahal sa buhay. Pero kailanman hindi mo malalapitan at hindi mo mahahawakan. Hindi lamang iyon. Narinig rin natin sa unang pagbasa na ang isang may sakit na ketong, nawawala rin sa kanya ang tinatawag na sense of dignity. Bakit? Dahil iniutos na kapag tinamaan ka ng sakit na ketong, kailangan mo ngayon magdamit ng sira na pananamit. Dahil sa pamagitan ng pananamit na iyon, makita ng ibang walang sakit na ang taong ito ay may sakit, dapat layuan. Kaya pag-isipin natin at pagnilayan, kahit kapanahunan pa ni Moises at ni Jesus, kung ikaw ay may kakayanan namang bumili ng damit at magsuot mang, ng magarang damit, kailanman di mo na masusuot yan. Bakit? Dahil nasa batas na magsusuot ka ng sira, sirang damit. Ang karapatan mo na kahit magsuot ng mabuti, tinanggal sa iyo. Binaba ka ng dignidad. Ikatlo, narinig natin sa unang pagbasa Kapag ang isang may sakit makakasalubong ng wala, kailangan niyang bibigyan ng babala ang mga makakasalubong niya sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsisigaw, marumi, marumi, upang paalalahanan at babalaan yung kanyang makakasalubong na siya ay marumi at dapat siyang iwasan, dapat siyang layuan upang hindi siya makahawa sa iba. Kaya sa ikatlong kalagayan na ito, masasabi natin na ang may sakit na ketong, pinapayakap sa kanila ang tinatawag na sense of humility. Ito, mga kapatid, ang tatlong kalagayan ng isang tinamaan ng ketong. Nawawala ang sense of community dahil sila ay inihihiwalay, they are being isolated. Ikalawa, nawawala sa kanila ang sense of dignity dahil ang mismong karapatan nila na magsuot ng damit ay hindi na nila masusuot pa dahil na ayon sa batas, susuot sila ng sira-sira. At ikatlo ang kalagayan, to embrace humility dahil kailangan nilang magsisigaw at magpakilala na marumi, marumi ako. Nakakatawag pansin ang kalagayang ito ng ketong dahil sa mahabang panahon, walang lunas. Kaya nga sinasabi na nagkaroon lamang ito ng lunas dahil sa himala na kayang gawin ni Jesus. Kaya nakita ng mga dalubhasa sa Banal na Tipan na ang imahe ng isang taong may ketong ay imahe ng isang taong namumuhay sa kasalanan. At kung ating ngayong pagninilayan, tama ang kanilang sinasabi. Bakit? Dahil kapag tayo naman namumuhay sa kasalanan, mapapansin nyo, ang kasalanan ay walang gamot. Ang kasalanan ay walang lunas. Kailan lamang nakakamit ang kasalanan ng lunas at gamot? Kung lalapit tayo kay Jesus. At yan ang nangyari sa Ebanghelyo. Yung may sakit na ketong narinig natin na nakamit niya ang kanyang kagalingan ng pakumbaba niyang hiningi sa Panginoon at sinabi, kung ibig po ninyo, mapagagaling ninyo ako. At doon nga ang Panginoon nahabag sa kanya at ipinagkaloob sa kanyang kagalingan. Hindi ba yun rin ang ating kalagayan? Ang tao hindi makakakamit ng kagalingan kung hindi siya dudulog kay Jesus upang humingi ng tawad.
Kaya tama ang sinasabi ng mga dalubhasa. Ang isang sakit na ketong ay larawan ng sakit ng kasalanan. Suriin natin. Kapag ang tao ay namumuhay sa pagkakasala, anong turo ng simbahan? Hindi ka maaaring mangumunyon. Bakit? Kasi dinadagdagan mo lang ang iyong kasalanan sa pagtanggap ng komunyon at ang tawag noon ay sacrilege. Pero iba sa atin, binabaliwala lang yan. Hmm? Hindi dumudulog sa kumpisal, nakagawa ng kasalanan, pero yun, gumagawa pa rin ng pagkukomunyon. Pero ngayon, minumulat ko kayo, hindi maaari. Kaya iba naman, yamang namumuhay ako sa kasalanan, anong ginagawa? They isolate themselves from God. Inilalayo nila ang kanilang sarili sa Diyos. Hindi na nagdarasal, hindi na nagsisimba, ni ayaw pumasok na ng simbahan. Larawan ng isang ketongin, isolation, the loss of sense of community. Ikalawa, sinabi natin na pinagdaraanan ng isang ketongin, nawawala ang sense of dignity. Yan rin ay nangyayari sa tinatawag na mga makasalanan. Bakit? Dahil ang isang taong makasalanan, mula sa pagiging anak ng Diyos, lahat tayo bilang mabinyagan, we have that dignity as children of God, sons and daughters of God. Pero kapag tayo ay pinipili na mamuhay sa pagkakasala, anong nangyayari? Ang nangyayari ngayon, instead of living as a children of God, we live as a slave of sin. Nagiging alipin tayo ng kasalanan. Matanong ko kayo, anong maganda mamuhay? Bilang anak o bilang alipin? Lahat naman siguro tayo magsasabi, maganda maging anak. Bakit? Dahil ang anak, pinapakain ng magulang kahit hindi nagtatrabaho. Pero ang alipin, kinakailangan pagtrabahuan ang kanyang kakanin. Pero kahit ganun ang ating kalagayan, marami sa atin mas gustong mamuhay sa pagkakasala, mawala ang dignidad ng pagiging anak ng Diyos, at ang niyayakap ay pagiging anak ng alipin. Thus, that is the second image ng isang nasa katayuan ng kasalanan.
Ikatlo, sinabi sa atin na ikatlong katayuan ng isang makasalanan ay pinapayakap sa kanya ang kababaan loob. To embrace humility. Bakit? Dahil siya mismo ang dapat kumilala, marumi ako, marumi ako. Yan rin ngayon ang tinuturo sa atin. Kung tayo'y namumuhay sa kasalanan, let us learn to be humble and acknowledge our fault, our weaknesses, our sins. Dahil habang hindi natin nakikilala ang ating kalagayan bilang marumi, bilang mahihina, bilang mamakasalanan, we will never approach Jesus and ask for forgiveness. Yan ang nangyari sa Ebanghelyo. Anong sabi sa atin? May isang ketonging lumapit kay Jesus. Anong ginawa ng ketongin? Nanikluhod at nagmakaawa. Ang paninikluhod at pagmamakaawa ay tanda ng pagpapakumbaba na nais mo na pagalingin ka ng Panginoon. Mga kapatid, mapapansin niyo na akmang-akma na ang kalagayan ng isang ketongin ay kalagayan rin ng isang makasalanan. Kaya kung namumuhay tayo sa pagkakasala, ito ang kalagayan natin. Nawawala ang ating sense of community dahil inilalayo natin ang ating sarili sa sambayanan ng Diyos. Nawawala ang ating sense of dignity dahil bilang mga anak ng Diyos, mas pinipili natin maging alipin ng kasalanan. Subalit ang binibigay naman sa atin bilang mga kasalanan is to embrace humility, yakapin ang kababaang loob upang ang habag at awa ay ating mapakinabangan. Tunay nga na magandang balita ang ating napakinggan sa linggong ito. Dahil inihahanda tayo tatlong araw mula ngayon. Sa Miyerkules, papasok na naman tayo sa tinatawag na panahon ng Kwaresma. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagtitika. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng penitensya. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob sa Diyos. Sana maging maliwanag sa atin na habang tayo ay namumuhay sa kasalanan, namumuhay tayo bilang may sakit na ketong. Subalit sana maliwanag rin sa atin na ang sakit na ketong ay may lunas, kayang pagalingin. Ang kasalanan rin may lunas, kayang pagalingin. At ang susi ng pagpapagaling ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Sikapin lamang natin na lumapit sa Kanya na nagpapakumbaba at humihingi ng awa. Dahil ang Panginoon hindi ipagkakait, hindi ipagdadamot ang habag at awa na meron siya. Bilang mga naghahanda sa Kwaresma, mapukaw nawa ang ating isipan at puso na sa mga darating na araw na ito, paghandaan natin na handang magbago. Dahil yan ang hin- ninanais ng Panginoon sa atin, ang magtalikod sa kasalanan at yakapin ang pagiging anak ng Diyos kailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.